Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na Coronation Night ng Face of Beauty International twenty twenty-four. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys. So eto na, usapang Face of Beauty International reaction tayo ngayon. Syempre naloka ako, yun yung reaction ko. Dahil talaga naman ang ating pambato na si Jen Isabel Bilasano ay talagang bongga ang kanyang pagkakapanalo. So doon sa simula pa lang ng pageant, talagang umarangkada na ang pambato natin ng bonggang-bongga. Gusto ko yung eksena niya doon sa swimsuit round. Tapos gusto ko din yung eksena niya sa evening gown. Sobrang winner. And then, hindi rin ako nagtaka kung bakit siya ang nanalo ng ano, Uh, People's Choice Award dahil syempre dinaan to sa botohan at talaga naman ang sambayan ng Pilipino, <laughs> alam na ninyo, na nagkaisa para talaga ilagay sa posisyon na to ang ating ano, kandidata. At syempre, doon naman sa mga judges, hindi rin ako magtataka kung bakit siya ang best in swimsuit kasi doon pa lang sa pre-pageant nila nung mga nakaraang araw ay napili na talaga siya para sa isa sa mga best in swimsuit. At dito sa Coronation Night, eh, lalo niya pang ginalingan. At ayun, nag-best in swimsuit ang lola mo. Then siya din ang kumuha ng best in long gown. At siya din ang kumuha ng best in national costume. O di ba bongga? Sabi ganun ng mga kapitbahay, dapat daw si Thailand daw ang nanalo ng best in long gown kasi daw sobrang panalo daw ang gown ni Thailand. So parang feeling nila unfair daw kay Thailand kasi sobrang ang ganda-ganda daw ng gown. Eh anong magagawa ko kung ang choices ng ano, ang choices ng judges is si Philippines, di ba? So hindi naman yan yung parang pinili lang siya ng tao eh. Pinili yun ng judges. Kaya judges ang sisihin nila. Eh kung sa paningin ng mga judges hindi maganda yung gown ni Thailand, eh wala tayong magagawa doon. Kaya nga ako naka-red kasi I love red at gusto ko yung gown na nakita ko sa kanya.
In fairness naman. So, yun. So, wag nila i-blame si Philippines doon. I-blame nila yung ano, another, <laughs> ano, sa mga judges. Kasi yung judges ang pumili niyan. And best in swimsuit, nakita naman natin, nag-perform naman ng bonggang-bongga. Di ba? So, yun. So, ganun talaga. May magre-react maganda, may magre-react ng hindi maganda. Basta ang alam ko, Hakot Award siya. So, yun. Medyo naguluhan lang ako kasi merong mga announcement. Kasi hindi kasi klaro yung sounds eh. Uh, may mga announcement ng katulad ng, alam mo yon, yung may top five sila, continent yata yon. So, akala ko yun na yun. <laughs> So, sabi ko, hala, ganun lang yon. Tapos, ayun, tumawag pa ng top five at nagkaroon nga ng Q and A. Sa Q and A, talagang pinamalas na ni Philippines yung galing niya. Hindi ko lang alam kung ang Q and A ba nila ay back to zero uli yung scoring then based on Q and A para manalo ang isang kandidata. Pero dun sa limang yon, in fairness kay Philippines, maganda ang sagutan ni Philippines doon. Very authentic, hindi katulad nung kay Thailand na parang talagang push kung push. Tapos, sabi ng ganon, kapag may interpreter ka, kailangan magaling yung interpreter. Pero ang nakita ko doon kay Thailand, yung interpreter niya talagang hinahabol talagang ipanalo to si Thailand eh. Talagang sinasagad na eh. Basta masabi lahat ng magaganda, <laughs> di ba? So yon, in fairness naman, maganda naman yung sagutan din ni Thailand. Kaya nauwi siya sa fourth runner-up. So yon, nung una medyo kinakabahan ako yung announcement na ng winners kasi parang feeling ko, possible din kasi si Thailand kasi si Thailand talaga eksena kung eksena eh, nakakawindang. So sabi ko, ang basihan ko kasi, sabi ko, feeling ko sa Philippines mabibigay to kasi Hakot Award naman siya. So lahat ng mga special award napunta talaga sa kanya. So sabi ko, I think kay Philippines to, 'di ba? Yung mga major award pala, katulad ng ng Best in Swimsuit, Best in Long Gown, and then Best in National Costume. Isipin mo, ikaw yung humakot, no? Tapos hindi ikaw magta-title dito. Lokohan yun. So sabi ko, hala. Pero kasi possible din mangyari. Kasi baka mamaya gawin lang nila first runner-up. Kasi di ba kakapanalo nga lang din natin sa dalawang pageant magkasunod. So, syempre, nababalitaan nila yan. Kung iisipin mo, pwede naman, ay, bigay na lang natin sa iba, si Philippines na naman, di ba? Kaya doon lang ako nagdadalawang isip. Pero yung performance, yung ipinakita niyang galawan, wala naman duda na kapag siya ang nanalo dito, ay talagang winner naman, di ba? So, yon. Kaya sabi ko, nako, basta matawag lang si Thailand dito, okay na. Kasi di ba from the beginning pa lang, alam naman na natin na parang nagiging tinik din talaga si Thailand dito kay Philippines. Kaya sabi ko, matawag lang to sa ano si Thailand, winner na si Philippines dito. Eh natawag si Thailand, fourth runner-up, unang-unang tinawag. Oh. So, Naloka ako na parang sabi ko, ay, Philippines na to. And then, ayun, sino-sino ba yung mga nag-runners up bukod dito kay Thailand? Nakakaloka. So, Face of Beauty International, first runner-up ay, ay fourth runner-up si Thailand. And then si Tonga, Tonga, and then si Colombia, tapos first runner-up naman si Taiwan. So medyo naloka lang ako dito sa first runner-up. Feeling ko, pwede sana mag-last two standing dito si Tonga, Tonga ba yun? Tonga and Philippines. Parang feeling ko pwede ha. Pwede din si Colombia at saka si Philippines. Kasi parang feeling ko yung host country, hindi dapat ginagawang first runner-up yan. Dapat sila nga yung ginagawang fourth runner-up eh. Parang feeling ko lang ha. Kasi ano, respeto doon sa ibang mga candidates. Pero anyway, first runner-up yung narating niya, eh okay na yun. <laughs> So yun. So basta ako, ang concern ko, panalo si Philippines. Siyempre, react na naman yung ibang mga countries na kapitbahay natin kasi Philippines na naman daw. Ako masasabi ko, deserve ni Isabel yung nakuha niyang titulo dito. And then, ipinamalas naman niya talaga yung galing niya at nakita naman natin na talagang umariba ng bonggang-bongga. So, so far, wala naman ako nakitang mali doon. Styling, beauty, talagang nandoon. And then, siguro, nasamahan din talaga ng luck, di ba? So, patong-patong na eh. Kumbaga talagang, ano niya eh, destiny niya. At ako, naniniwala ako na ginawa niya talaga yung best niya dito sa competition. Kaya doon sa mga nagre-react na mga kapitbahay, <laughs> wag puro react. Magtrabaho din kasi kayo. Charot! So, yon. So, ako para sa akin, nakakatuwa na ang pageant na to ay nakita yung galing ng Pilipinas. And then, in fairness naman, siya ang kauna-unahang Pilipina beauty queen na ipinadala natin na nakakuha ng corona ng Face of Beauty International. So, mabuhay si Jane Isabel Bilasano. At talagang masasabi ko, ang kanyang performance na ipinamalas niya dito ay bongga. So, doon naman sa stage nila, wala naman akong masabi. Parang Miss International lang yan nung unang-unang panahon. And then, of course, sana ma-improve pa ng todo-todo yung kanilang pageant. At alam mo yon, uh, magkaroon sila ng bonggang-bonggang pageant na na katulad ng Miss International. Kasi maganda yung pageant. And ako para sa akin, siguro i-improve lang nila yung pageant nila, mas marami pang manonood sa kanila, di ba? So yon, kasi Iba eh. Ayan, naglagay na yan sa Philippines. So, nakilala na natin. Face of Beauty International. O, di ba, bongga. Kaya lang nga, ang feeling ko kasi para ako nanonood ng Miss International noong unang panahon. <laughs> Di ba? So, ganun kasi yung Miss International noon. But, sabi ko nga darating yung araw na sana ma-improve yung pageant nila at maging bongga pa. So, yon. So, congratulations syempre kay Philippines. Siya ang ikatlong babae na ngayong buwan na to na nakakuha ng corona mula sa international pageant from the Philippines. O, di ba? So, mabuhay si Jane Isabel Bilasano. At syempre, naghihintay tayo na kung ano pa ang magiging eksena niya sa mga susunod na panahon dito sa bilang reyna ng Face of Beauty International twenty twenty-four. Ah, ang bongga ng Philippines dyan. Kaya, ang reaction ko dyan, winner! So, yon, bongga, fantastic, great, ganon. Kasi talaga naloka talaga ako dyan. In fairness talaga, tinutukan ko yan kahit nasa biyahe ako. At inabangan ko talaga siya. Kasi nga, meron akong ginawang content, di ba? Yung sabi ko, may strike kaya ng Philippines yung, yung tatlong crown. Yung ayun nga, yung kay Elite, kay Face, at saka kay Cosmo. Pero kasi nakatatlo na tayo ngayon pa lang. So, ato nga, nanatay Elite, Global, at saka Face. So, pang-apat na si Cosmo. So, si Cosmo, kapag nanalo dun si Philippines, talagang satisfied na ako. So, sa mga susunod na laban ng ibang girls, ano na yung bonus na lang yon. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys, ang masasabi ninyo sa galing ng ganda ng Pilipina na inilaban natin dito sa Face and International, Face of Beauty International? Tingin ba ninyo na madadagdagan pa ang corona ng Pilipinas sa mga susunod na araw? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Guys, may paalala lang ako sa inyo ha, kasi sunod-sunod ang pagkakakuha natin ng corona. Don't expect too much sa iba pang mga pageant. So, kung hindi man tayo makakuha ng corona doon, ay huwag tayong mambabash, huwag tayong magsasalita ng pangit sa organization kasi in the future, pwede tayong makakuha ng corona doon. And then, huwag lalaki ang ulo dahil sa pagkasunod-sunod ng panalo ng Pilipinas pagdating dito sa international pageant. Just be happy and let's celebrate. Diba? So, yan. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So guys, syempre sa mga hindi pa nakaka-subscribe dito sa channel ko, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!